Ito sa ating viewers mga idol na tungkol sa kanyang connection na sir, bakit yung amplifier ko hindi na volumean at yung mixer lang pwede mavolumean, ano? So sa ganitong setup mga idol, ano, katulad niyan na sa mixer lang din siya nakaka-volume pero sa amplifier ay hindi na gumagana yung volumean. So ganito lang siya idol. So baka mali lang yung connection na ginawa nyo, lalo sa input ng inyong amplifier. So sa ganyang setup kasi idol, lalo pag ang inyong input ay nagdirect sa input ng ating equalizer, so mangyayari dyan idol, hindi dadaan sa ating mga control, volume man yan, low, mid, at saka high na control natin. So hindi siya dadaan dyan, ano. So ang magiging volume natin dito, dito na sa ating mixer. So ganito lang siya idol, ano, katulad nitong ipapakita natin dito na amplifier. So, hindi katulad ng ibang amplifier natin idol na dito sa E Q in at saka E Q out, ano. So mayroon tayong connector na ginagamit dito na pag yun ay wala, no, uh, hindi tutunog yung ating amplifier. So may mga amplifier naman mga idol na kahit walang connector dito sa ating effector loops or E Q in at saka out, so tutunog yung amplifier. So dito idol, ano, pag ang nanggagaling sa ating mixer, dapat dito natin siya i-input sa ating audio input. So pag dito tayo nag-input idol sa ating equalizer, so magiging bypass yung ating uh, preamp or yung mga tone control natin, ano. So magiging power amp yung ating uh, connection dito sa ating amplifier basta naka-E Q in tayo. So dapat nasa audio input tayo mag-input para dadaan pa rin yan sa ating mga tone control or sa preamp natin, ano, katulad ng ating volume, low, mid at saka high control natin. So ganun lang siya idol, baka mali lang yung connection na ginawa nyo dyan kaya naging ganyan yung inyong connection. So katulad nito, dun sa mga viewers natin na nagtatanong paano daw ang connection sa mga single amplifier na katulad nito to mixer lang, ano, mapa four channel man idol or seven channel yung ginagamit natin na mixer, basta ang connection lang natin lagi idol, katulad nitong main output lang ng ating mixer papunta sa audio input ng ating amplifier. So may pangalan yan idol, ano, audio input. So dadaan yan sa ating selector input ng ating amplifier. So kung ano ang naka-input or naka-select sa ating amplifier, katulad kung nakaselect yung ating amplifier sa audio niya na pang D V D, so hanapin natin yung pang D V D input dito sa ating amplifier, so para maging tama yung connection natin. Katulad ng sinabi natin kanina idol, na pag dito tayo nag-direct ng input sa E Q input, so dahil input man siya, no, isipin natin dahil input siya, dyan tayo mag-input. So dyan talaga siya na hindi dadaan sa ating mga volume or tone control. So ganun lang gagawin natin idol, ano, katulad nito, uh, ang ating main output ay P L. Ayan. So dual six point three five yan, so dalawang P L. Ayan, output lang tayo dito sa right. Ayan, and left.
Tapos itong ating dual R C A na to, ito lang din i-input natin sa audio selector ng ating amplifier. So kapag tulad nito, itong ating audio input. Ayan, kung B C D naka-select yung ating amplifier. So ganoon lang siya idol, ano, basta yung main output ng ating mixer papunta lagi sa audio input. Itong ating mixer, kahit gamitin man natin yan sa mga Bluetooth speaker, no, na mayroong malalaki ang speaker, so pwede naman yan siya, no, kasi dito manggagaling yung ating source. Pinadaan lang natin dito sa ating mixer itong source natin. Tapos kung gagamitan natin siya ng amplifier, so ito magiging connection natin, ano, main output lang lagi papunta rito sa input ng ating or audio input ng ating amplifier. So magbabago lang tayo ng connector dyan kung sakaling hindi R C A input yung ating amplifier. So